Personal na nakita ng News 5 team ang panggigipit at pagbangga ng Chinese vessels sa sasakyang pandagat ng Pilipinas na kasama sa resupply mission sa Ayungin Shoal.
Kaya ang AFP plano na ring dagdagan ang puwersa roon. Magbabalita si Gio Robles.
Nasa 16 na Chinese Maritime Militia vessels, limang China Coast Guard at dalawang People's Liberation Army Navy vessels. Ganito karami ang namataang barko ng China sa Ayungin Shoal nitong linggo nang banggain ang dalawa sa apat na sasakyang pandagat ng Pilipinas na ginamit para sa resupply mission. Sabi ni AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar, malinaw na paglabag sa international law ang ginawa ng China na dangerous maneuvers.
Hindi po ito tulad ng kalsada na nasa lupa na pwede ka kagad magpreno o magpalit ng direksyon. That put the lives of many of our people in danger.
Matatandaang binangga ng China Coast Guard ang resupply boat na Unaizah May 2 habang ang BRP Cabra na naka-escort dito ang binundol naman ng Chinese militia vessel. Kasama ako sa mga sakay ng BRP Cabra na personal na nakita ang mga pangyayari hanggang sa naihiwalay sa BRP Sindangan ang Unaizah May 1 at 2.
Meron ding mga nasa 15 na mga Chinese militia vessel na sabi nga ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ay sinasadyang harangan tayo papunta nga doon sa resupply mission natin dito sa may Ayungin Shoal sa bahagi ng West Philippine Sea.
Nang mabangga ang Unaizah May 2, nag-radio communication pa sila sa Chinese Coast Guard vessel 5203.
Chinese Coast Guard and Chinese militia, this is Philippine Chartered Vessel Unaizah May. In view of the damages incurred due to your dangerous maneuvers, we need to proceed to LS-57 to conduct repairs on the damages made by CCG 5203. Over.
Dahil sa insidente, naiwan ang BRP Cabra na aking sinasakyan. Ilang saglit pa, lalo kaming dinikitan ng mga barko ng China. Bandang alas 8 ng umaga, nagdesisyon ang PCG na patayin na muna ang makina ng BRP Cabra. Pero kahit nakapatay o dead on water ika nga ang makina ng aming barko, nabangga pa rin kami ng China.
Sa sobrang lapit nga ng Chinese militia vessel na ito na 00003 ay kung hindi ako nagkakamali, makadalawang beses na bumangga dito sa BRP Cabra.
Dahil sa mga ganitong insidente, plano ng AFP na magpadala ng dagdag na puwersa sa Ayungin para matiyak ang ligtas na resupply missions. Nagkausap naman sa telepono sina US National Security Advisor Jake Sullivan at Philippine National Security Advisor Eduardo Año. Muling ipinarating ng Amerika na suportado nila ang Pilipinas sa gitna ng insidente sa Ayungin. Para sa 1PH, Gio Robles, News 5.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.